Iuwi mo na nga yung mga dala-dala mo. Bagahe lang yan. Ako naman ngayon ang magpapahiram sa'yo. Para, even ba? For a change. Oh, lagay mo nga dyan. Mm. Dapat i-try out mo itong facial na na-discover ko. Ang galing-galing sa blackhead. Mamaya, no?
Talaga?
Ilipat ko sa ibang bote, bibigyan kita.
Bago naman gimmick nito.
Napasyal ka.
Ah, oo nga pala. Ito kasing mga damit ko eh. Baka naman mapaglipasan ng uso eh. Hindi ko naman ginagamit. Ibenta mo na lang doon sa mga kasama natin sa club. Ito, kahit tigwa 100 na lang. At saka itong mga sapatos ko. Oh, 80. Okay, 70 na lang. Wala pang gasgas yan, ha? At saka nga pala, Paloma. Ikaw na lang kumuha nitong mga makeup ko. Bigyan mo na lang ako ng 300 kasi nakita mo naman, imported pa itong mga makeup ko. Tsaka, bago pa.
Unsa ba ni Daisy? Uy, nampak. Para naman akong hindi nakakahiram sa'yo noon. Sus, ba ni siya. Iuwi mo na nga yung mga dala-dala mo. Bagahe lang yan. Ako naman ngayon ang magpapahiram sa'yo. Para, even ba? For a change. Oh, lagay mo nga dyan. Mm.
Ayoko nga. Dami-dami ko ng atraso sa'yo eh.
Mura ba ni siya buang, uy? Eh kung ako ang mabubuntis tapos wala akong trabaho, hindi mo ako pauutangin? Hmm? Uy, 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 ang cream, ang cream. Hala, oy. Drama ba siya?
Ay! Yan. Ahan! Mukhang pagod na pagod ka. Halika, tulungan kita.
Ay, nako, hindi lang ako pagod.
Mina.
Uhaw na uhaw.
Iyan. O, teka muna, diyan ka lang, huwag ka alis.
Oh, talagang hinanda ko yan para sa'yo. Yan.
<sighs>
Oh, ang dami mong dala. Mukhang nag-shopping ka yata.
Ah, hindi. Naningilang ako kay Paloma.
Mhm.
Yung bang utang niya sa atin noon pa?
Mm.
Eh yun, kinulang siya sa pambayad niya. Inalok ko nitong mga luma niyang sapatos.
Mm. Mhm.
Eh di kinuha ko naman.
<laughs>
Ikaw, ha?
Oh!
Hanggang sa labas, amoy na amoy ang sinusunog mong sinaing.
<laughs>
Kasi naman, Han, sabi ko sa'yo, yun na lang kilay mo sunugin mo at hindi yun sinaing.
Oh! Eh, mabuti na nga to't marunong ako at nag-aaral ako magluto. At sinisanti mo si Inday.
Sinisante ko ba yun?
Oh, ano pa tawag mo ron?
Eh, kasalanan ko bang nakatagpo siya ng milyonaryong balikbayan?
Oh.
Ay, kalimutan ko. Oh, ayan.
Ano to?
Yung binayad ni Paloma. Bayaran mo na yung tuition fee mo hanggang katapusan ng semester para wala na tayong aalalahanin pa, kundi yung pamasahe mo.
Liit-liit ng kinikita ko ngayon. Kaya mo, balang araw makakakita rin ako ng trabahong malaki-laki ang sinasahod. At para din naman sa ating coming soon.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Mm.
O siya, lalagyan ko na muna ng pandan niyang sinaing mo at nangangamoy. Nang maalis ang amoy.
Ah, sige.